Napakalami guys, oh. Oh, di ba? Ayan. So magpiprito tayo ng bangus guys. Ayan, ang ating ulam for today guys, piniritong bangus. So ayan na nga guys, oh, nakakatakot magprito ng bangus guys kasi nagtatalsikan ng ano, ang langis, baka matalsikan ang ating mata. Ayan oh. Atin siya guys. Ayan guys. O, diba? Napakalami ayan guys, yung piniritong bangus.
Ay, dito na rito.
Ayan guys. O, di ba guys? O, lami yan siya guys.
Tangina.
Alin? So ayan na guys, binaliktad ulit natin guys para lutong-luto. Ayan guys, binaliktad ulit natin guys para lutong-luto na. Para maganda yung luto. Ayan. Oh, di ba? So babalikan na lang natin guys mga 20 minutes guys para baliktarin natin guys. Ayan, napakayami yan guys. O, di ba napakalami lami yan siya guys. O, di ba? Ayan guys, oh. Ayan. Oh, ayan guys, oh, di ba? Lami yan siya guys.
Oras na?
Ayan na siya guys, oh. Oh, di ba? Nakakatakot baliktarin guys kasi tumatalsik ang ano ang langis guys. Piniritong bangus. Ayan na guys. Ito yung aming ulam ngayon. Sudan sa pobre guys. Ayan, piniritong bangus. Ayan, napaka kuha na ni guys, napakalami guys, oh. Oh, di ba? Ayan na guys. Napakalami guys, oh. Oh, di ba? Ayan.